Masyado kang maraming alam. Yun ang nakakatakot. <laughs> No, but yes. I think when I was starting out, ikaw lang naman yung nakakausap ko. Di ba? Alam mo yung mga hinaing ko sa life. And
May naging bunga na.
Xian Lim nagbigay na ng pahayag tungkol sa naganap na hiwalayan nila ni Kim Chiu. Mainit pa ring pinag-uusapan ang tungkol umano sa naging relasyon ni Xian Lim at Kim Chiu. Naging trending nga ang mga ito nang biglang sumabog ang balitang nagkaroon daw umano ng third party sa pagitan ng dalawang ito. Ang ikinagulat pa nga ng lahat ay nang nalaman ng mga netizen na ang pinagmulan daw ng hiwalayan ay ang pagkakaroon ni Xian Lim ng relasyon sa isang lalaki. Talagang kahindik-hindik ang usapin na ito nang mapatunayan na ang kumakalat na balita ay totoo nga. Hindi naging madali para sa aktres na si Kim Chiu na tanggapin lahat ng mga nangyari dahil daw umano sa mga bagay na kanilang pinagdaanan, tapos masisira lang daw ng ganong kadali. Sa isang interview nga kay Xian Lim, siya ay lubos na humihingi ng pasensya sa lahat ng nangyari sa kanila ni Kim Chiu, lalong-lalo na sa lahat ng mga taong sumusuporta sa kanila, lalong-lalo na sa kanya. Hindi naman daw niya masisisi ang kanyang sarili dahil yun daw talaga ang kanyang nararamdaman para sa sarili niya. Kaya't atin pang pakaabangan ang mga susunod pang ilalabas ng madla sa iba't ibang bahagi ng social media.